Ni? Ang laki!
Saan?
Oo, lalaki to.
Ay, ang ganda ng ano, itsura niya, oh.
Oo.
Oh, meron, oh. Nainggit din yung isa, oh.
Ay. Grabe, takot na takot oh.
Ilapit mo!
Ah, nangangalmot.
Takot kasi sila sa ano. Natatakot sa ano yan.
Bakit eh?
Ayun, siya, ang ganda.
Ang ganda na. Hello. Anong ano po to? Ano?
Ano siya? Hindi siya habang namin dito pang
Tangina, kinalmot ako eh. Gago talaga to si ano eh. Dark! Talagang dadating kita eh.
Huwag, mangitim yan.
Gumulong tuloy ako balahibo.
Hawakan mo pa isa pa.
Nangangalmot nga.
Salamat po. Sige.
Tara, umuwi ka na.
Hoy, huwag mo hilain!
Natatakot yan.
Teka lang. Tingnan mo, tingnan mo. Ang ganda ng pusa ni tita mo. Oh. <laughs> Wala na.